Si J R, oh.
J R, kita mo naman ang bihis niya, oh. Ready, ready na siya, oh. May bowtie pa, oh. Halika, halika dito.
Dad, alam mo, manang-mana siya sa'yo. Kaya pagod na pagod ang kulit eh.
But of course, I want him to have a strong and powerful character para pagdating ng panahon, makakatuwang mo siya sa lahat ng negosyo natin. Di ba? Di ba, business boy?
Tama ka naman, Dad. You know, in no time, maglalakad na si J R. Then after that, magsasalita na siya. And then after that, pag magtatanong na siya.
Alam mo, anong araw inisip ko, tayo lang sapat na para maging pamilya lang niya. At pag tumatagal pala ang panahon, gumagaling din pala ang sugat. I realized na mahal ko pala si Betsy kahit na papano. At dahil doon, sapat na yun para ipaalam ko kay J R kung sino ang kanyang tunay na ina pagdating ng panahon. Alam mo ang alala ko kay Betsy, maalaga siya. Masayahin. Yun ang dahilan kung bakit ko siya minahal. Diba? Di mo alam yan.
Siguro ganun na lang din ako. Ikwento ko kay J R lahat ng masasayang pinagsamahan namin ni Betsy. Nung mag-best friends pa lang kami.
Okay. Um, tara.
Ah, tita. Ready na po?
Yes.
Tita, tita. Teka lang. Dan, Dan.
Ready?
Kain na po.
Okay, come on everybody. Let's eat. Let's celebrate. Okay, celebrate tayo. Wow. Oh. Okay, I'd like to propose a toast. Everybody get a glass.
Oh, thank you.
Okay. Patawa ka muna to. Ayan, thank you, thank you, Gerald.
Tita, meron ka na?
To love, friends, and family. Cheers.
Cheers!
Cheers.
Mahal, naalala mo ba nung una ako nag-propose sa'yo?
Oo naman. Paano ko makakalimutan yun? Sobrang unusual ng proposal mo.
Base lahat sa pangangailangan. Base sa pangarap ni Betsy. Pero kailanman hindi naging tungkol sa'yo. Sa atin.
Hindi naman na importante yun. Sa huli naman nagmahalan tayo, di ba? And marami tayong pinagdaanan. But we surpassed all of them.
Kaya nga, gusto ko sana ulit hingin ang kamay mo. Mahal, this time hinihiling ko na pakasalan mo ulit ako. Kung noon dahil sa maling dahilan, ngayon alam ko na ito ang pinakatamang gagawin ko. Ang araw-araw iparamdam sa'yo ang totoong pagmamahal ko.
Mahal, I do. Pakakasalan kita sa lahat ng simbahan kung kailangan.